Hi guys! Magandang araw sa lahat. Magandang araw sa lahat ng mga Pilipino sa iba't ibang panig ng mundo. Ngayon guys, nandito ako ngayon nagda-drive along Coastal Road, Davao City. Uh, nag-vlog lang ako ngayon guys kasi uh, i-share ko lang yung experience ko na nung nagkita kami ni ano ni ni idol natin si Jay Guevara T V, no? Yung kaibigan nating D D S vlogger sa Manila, di ba? Kasi nung araw, nung nakaraang araw, nagkita kami dito. Pinuntahan ko siya kasi na-delay yata yung ah, mali yata yung booking ng ano niya, ng ticket niya sa eroplano. Kaya pinuntahan ko siya kasi uh, gusto ko ring makakita ng mga vloggers na kagaya nila Banat By, nila Tony Trixie, ganyan, di ba? Gusto ko kasing ma-meet din si Jay Guevara. Pinapanood ko lagi si, si Jay Guevara kasi parehas kami ng stand sa politika, di ba? No? At yun nga, pinasyal ko siya dito sa Davao. Konting oras lang kami kasi uh, ano, kinagabihan, uh, lumipad na siya papuntang Manila. Kaya masayang masaya. Ang saya namin. Nagpunta kami sa Crocodile Park. Ayan, inikot ko siya dito sa ito, ito, Coastal Road. Ayan, inikot ko siya dito sa Coastal Road. Tapos kumain kami, ganyan. Kaya lang konti talaga ang oras namin mag mag ano, magliwaliw dito sa Davao. Sana i-tinur ko pa siya. Kaya lang uh, ano, gahol, gahol na kami sa oras. Kaya ayun, syempre pag ganito, pag ganyan mga may mga vloggers na ganyan, syempre magtatanong tayo kung ano yung mga ano balita, ganyan, di ba? Syempre merong mga ano yan eh, mga alam yan na hindi natin alam. Kasi grupo ng mga banateros, ganyan. May mga alam yan sila na hindi natin alam, di ba? <laughs> Kaya nakikibalita na rin nung punta si ano si nung nakita kami ni Jay Guevara, ni Sir Jay Guevara. Ayun nga, may mga napag-usapan, ganyan, inopen ko yung mga pangyayari dito sa Davao kasi sinasabi ko na ano na Dito sa Davao, hindi masyadong ano, hindi masyadong aware yung mga tao sa mga nangyayari sa politika. Meron namang meron akong yung mga ordinaryong tao dito hindi masyadong aware, busy sa hanap buhay, busy sa eskwela, yung mga estudyante, ganyan lahat. Kaya hindi masyadong ano balita dito yung mga nangyayari national, no? Oh, ganon, ganon yung sinabi kong point kay Sir Jay. Tapos, syempre, yung mga Duterte, alam naman natin, sumusuporta tayo kay Duterte, sumusuporta tayo sa lahat ng uh, ginagawa ng mga Duterte, yung kanilang adhikain, di ba? Oh, yun nga, napag-usapan namin ni ni Sir Jay na yun pala, si Tatay Digong, ayaw dun, ayaw niya pala yung mga revolusyon, yung mga people power, ayaw niya ng ganun. Kaya yung Maisug Rally is hindi hindi dahil dahil paba, gusto natin pababain si ano si Pangulong Marcos, kundi yung Maisug Rally pala, yung main purpose nun is bantayan ang ating bayan, bantayan natin yung mga pangyayari, lalo na yung, 'di ba, yung People's Initiative na ginagawa ng pinangunahan ng Kongreso, yun dapat bantayan yun. Yun yung sinabing mga points, hindi yung dahil adik si Marcos, ganyan, ganyan, hindi ganun. At saka yun naman din talaga ang ano ko, point of view ko rin, na hindi hindi maganda na magrevolusyon tayo. Tapos yung tsaka yung mga Duterte, ayaw nila nung papalit sila sa trono doon sa Malacanang dahil nagrevolusyon. Ayaw ni Pangulong Duterte ng ganun. Yun nga yung sinabi ni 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 Idol J, katukayo kong pangalan, <laughs> di ba? No. Yun ang sinabi niya sa akin. Kaya sabi ko, nga ano, hindi si hindi ano, hindi maganda pag nag magulo ang Pilipinas o hindi na. Kasi pag may nangyayaring ganyan, nagkakaroon ng instability yung ano, ekonomiya natin kasi dahil hindi nagtitiwala yung mga negosyante dito na mag-invest sa Pilipinas dahil hindi nga stable yung ating bansa, lalo na sa politika, di ba? So, ganun. Naintindihan ko naman yun at ganun din naman ang gusto ko. Tsaka sinasabi ko naman din sa mga vlog ko, guys, na hindi ako sang-ayon sa ano, sa revolusyon o ganyan o sa sa bantayan na lang natin. Bantayan natin na hindi sila gumawa ng mga hindi gumawa ng mali yung ano, yung mga Oh, yung bantay natin yung mga corrupt, ganyan. Sabihin natin, so maki, maki ano tayo, maki uh, get involved tayo lahat. Kasi sa tingin ko dito sa Davao, karamihan ng tao dito, hindi na masyadong get involved, hindi sila masyadong involved. Yung karamihan nga ng kausap ko, hindi masyadong alam yung mga politika, yung mga nangyayari sa politika. Kaya, ano, uh, ayun, ang magagawa lang natin mga vloggers, ito, sa maliit na paraan, eh, ma-inform natin ng tama. Hindi yung fake news, hindi yung, hindi yung mga ano-anong mga kas kasiraan ng isang politiko, hindi yun. Dapat factual ang ano natin, sabihin natin ito, ganito. Dapat hindi tayo pumirma ng, ng agad-agad, hindi natin alam kung anong mangyayari, di ba? Hindi natin alam kung anong mangyayari sa, sa ano, kung pirma-pirma na lang tayo agad, ganyan. So ngayon guys, yung napansin ko, hindi naman siya na masyadong nababalita na yung, yung P I. Pero baka mabulaga na lang tayo, di ba? Nananahimik konti yung issue, tapos bigla na lang mabulaga tayo. Oh, lumabas na, nag-ganyan na, nag-ano na sa Kongreso. Kasi alam nyo guys, kulang na sila sa oras eh. Kasi mag two years na si Pangulong Marcos ngayon. So four years na lang ang ano, magtatatlong taon na sila. So konti na lang yan. So ang gagawin talaga ng iba dyan na ano, ay sisirain ang mga Duterte. So bakit mo naman, bakit hindi naman natin i-defend? So i-defend natin yan. Balita ko nga, nandito na sila na pa, na gusto nilang pumasok dito sa Davao. So mga tao hindi naman alam, hindi naman ano bang pumasok, hindi naman naintindihan ng mga tao, no? Hmm, lagi nga sila dito namimigay ng ayuda nung nakaraan sa Tagum City. Tapos yung nakaraan, yung isang araw din nasa Tigo City. Nasa paligid lang yun ng, ng ano, ng Davao City. Kaya medyo ano talaga, bantay-bantayan natin ngayon guys. Tapos meron nga pala kaming uh, ginawang, meron ginawang ano si Sir, Sir Jay Guevara na isang group sa Messenger, at uh, tsaka sa ano, i-link ko na lang sa description kung saan pwede tayo mag-join mga taga Davao, no? Pero kahit hindi taga Davao, pwede na rin mag-join, di ba? Pero kung mga taga kung taga Davao ka at aware ka at get involved tayo sa ganitong mga gawain, di di join kayo doon sa ano, ipu, ilalagay ko sa description guys. Puntahan niyo yung description ko mamaya, ha? Okay guys? Yan. Yan lang ang aking in, parang isang introduction para doon sa aming ano, sa gagawin nating naming ano, yung cause para sa Pilipinas. Ayan guys, this is Architect J for Architect J Vlog. Bye-bye!